Oh, ayan na.
Sa video na ito, papakita namin sa inyo ang itsura ng Hilton Head Island Resort. Isama na rin natin dito ang airport kung saan kami lumapag galing ng Charlotte, North Carolina.
Hilton Head Island. Kasi babe, dali, dali mo. Baba na tayo.
Dito sinundo kami ni Rajesh at ni Kelly, pinsan ni Annalyn, na nandito sa South Carolina nakatira. Dito ipapakita namin sa inyo ang Hilton Head Island Resort. Makita nyo rito, napakaganda, di ba? Para siyang school ground.
Diba? Oo, diba? Natin pawikan.
Siyempre, hindi natin sasayangin ang araw. Dinala kami ni Rajesh sa Venice upang kumain ng unlimited seafood.
Something. Apolloni, okay lang?
Huwag na natin palampasin.
Okay.
Umpisa na natin ang video.
Nakasakay kami, grabe, libre lang yung pamasahe namin kaya kina Apolloni tsaka Aproni.
Kung saan kami nanggaling ng airport sa Dallas. Nag-connect kami sa Charlotte, sa state ng North Carolina, hanggang mapunta kami sa Hilton Head Island Resort.
Puntahan natin ngayon ang Skylink. Saan tayo pupunta ng Charlotte? Charlotte. Punta tayo ng Charlotte. Pangalan ni Ate Lottie. Oo, si Charlotte. Sasakay tayo ng aeroplano ulit. Papuntang Charlotte. Oh, ayan, Skylink oh. Skylink. Dito tayo. Punta tayo natin ng Skylink. Chongqing babes, nakita kita kanina. Chongqing. Chongqing, kumusta ang flight mo? Nakasakay tayong lahat, di ba? Problema natin sa Hilton. Ngayon, ang Skylink. Terminal A tayo, ayan oh. Ayun, Skylink, nakita ko na. Skylink. All A gates. Sasakay tayo ng tram. Ng tram, ha? Hanapin na natin ang ating gate, A twenty-nine. Gastos ni American Airlines sa atin. Puro libre. Grabe. <laughs> Sulit. Sulit lang ating paglalakbay. Ah, sa may aeroplano natin. Ayun, hintay sa atin. Ah, nasa na ba siya? Oh. Nandiyan na yung airplane natin. Malapit na. Nakikita ko na. Ito na. Andito na tayo sa Charlotte, North Carolina. Wow.
Heto na ang Charlotte Airport kung saan kami lumapag dito sa North Carolina.
Ano yung Chongqing? Na tayo sa Charlotte, North Carolina kasama si Apolloni. Sakay na naman siya ng libre, oh. Ah, letter E. Dito tayo sa gate Charlotte. What is happening in Charlotte?
Ganda, di ba? Dito sa Charlotte. Tingin ka, Chicky Babes. Tingin ka. Oh, di ba? Si Chicky Babes, oh. Yung Johnny Babes. Asan si tatay? Tay, nasaan ka? Si nanay, ba't ang, <laughs> ang bagal maglakad si nanay? Iwanan na nga natin si nanay. Ito tayo sa Charlotte. Ang ganda, oh. Ayun. Asan ba yung E? E, dito tayo. Ay, P ito, ah. Gate A P. E tayo, eh. Hanapin mo mga banda dyan. Ayun, dito, D N E. Ito. Lalakad kami. Hanapin natin ang Gate E. Ito, ito. Dito daw. Right place. Ayun, ayun, nakita ko na. Gate E. Malapit na tayo sa Gate E. Punta tayo sa Charlotte, North Carolina Airport. Pangalan ng aking panganay na si Charlotte Agatha Guiao. At yan naman, si Annalyn Babes, Chicky Babes. Ganda, di ba? Ganda rito sa Charlotte. E. Left face. Dito tayo. Ah. Tayo sa E nineteen. E nineteen. Pasok tayo dyan sa gate. Welcome to Charlotte, North Carolina. Ayan, nandito kami ngayon. Naghintay sa boarding namin sa E nineteen. Ano tayo ng ano? Ng uh, Charlotte, North Carolina. Papunta tayo ng Hilton Island doon sa South Carolina. Iwan muna natin ng Charlotte. Charlotte Agatha Guiao. Pasok na tayo ng airplane. Ano tayo? Papunta na tayo ng Hilton Island.
Ano kinakain mo?
Bubble gum. At ayun si na mami.
Bakit? Bakit?
Oh, tingin mo kayo.
Bakit small bubble ka lang?
Oh. Tapos si Chonky Babes, ayun, no? Ah, si Chicky Babes, tapos ako. Oh, picture tayo. One, two, three.
All exits are clearly marked with signs and opening instructions. If needed, escape path lighting in the aisle
Ah. Look. Tayo dito ng South Carolina. Pakita mo.
indicated by signs and lights.
Dito mo.
Keep in mind, the closest exit may be behind you.
Oo.
In the event
Lapit na tayo.
Mag-sightseeing muna tayo at tingnan natin ang magandang kalikasan na makikita natin mula sa window seat ng ating airplane. Ipagpatuloy lang natin ang panonood mula sa ating window. Diba napakaganda? Makikita natin dito ang mga skyscraper na nandito sa Charlotte, North Carolina.
Mami.
Dito naman makikita nyo ang mga rain clouds mula sa ating window seat. Nakakatakot dahil nakikita mo rito ang mga kidlat mula sa mga rain clouds na to.
A selection of complimentary non-alcoholic beverages is available.
Sa video naman na to, unti-unti na natin nakikita ang South Carolina kung saan tayo lalapag sa Hilton Head Island Airport. Makikita nyo mula sa aming eroplano ang malalawak na seashores. Alam nyo ba na ang South Carolina ay sagana sa mga marine animals kagaya ng pawikan at mga crocodiles? Sama nyo na rin ang mga alligators. Alam nyo ba na ang Hilton Head Island ay ang America's most world and loved island dahil sa mga turistang laging pumupunta rito at namamasyal? Ito ang pasyalan ng halos ng mga mayayaman, lalo na ng mga turistang gusto mag-spend ng summer sa mga resort na nandito.
Oh, excited na ba kayo bumaba? Makita si Tita Kelly? Oh, dali, dali, dali mo. Baba na tayo. Hello. Ma'am, thank you, ma'am. Thank you. Wow. Mm-hmm. Ang ganda. Napakainit dito sa South Carolina. No. Yung plane. Yung turtle. Gusto ba picture sa turtle? Ito, nandito na kami sa Hilton Island sa may America's favorite island ng Hilton. Ayan, meron siyang ano. Baka nasa labas na si ano, Tita Kelly. Pero picture muna kayo dito. Wala yan, picture kayo dito. Para meron kayong uh, remembrance. Oh, adala niyo. Chonchi, chicken wings. Ano, dali. Hmm.
Welcome to... Ha? Saan? O tara, tara. Ulit dito sa Hilton Head. one, two, three. one, two, three. Okay. Nasa labas na daw si Tita Kelly. Ayun, baka yung Tesla na yun, no? Hanapin natin si Tita Kelly. Hanapin namin si Tita Kelly. Ayun na, nakita natin si Tita Kelly. Ayun si Tita Kelly, oh, naka-Maserati, oh. Yaman talaga ni Tita Kelly. Naka-Maserati, ha? Oh, picture muna kayo. Oh, picture muna kayo dito. Picture muna kayo. Oh, one, two, three. Oh.
Nandito na nga si Rajesh at si Kelly kung saan kami sinundo sa airport ng Hilton Head Island.
Hilton Head Island. Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba yung paglalakbay? Nakita niyo si Kelly? Kelly, tsaka si Raja. Ah, hi Raja, nice meeting you. And Chiki and Chongqing. Uh, we're meeting uh, Raja now, Kelly's boyfriend. Yeah. Now we're heading to their apartment and take some rest. After taking rest, we'll go to the beach. Ano, mag ano ba tayo mamaya? Mag uh, magsiswimming na ba? O punta muna tayo ng S M? Ah, may ano, basketball court. Ay, tennis pala yun din. Ito, oh. Nakapalibot. Parang university sa amin to, ah, yung school namin. <laughs> School lang. Ano yan? Ayun na, four four one five. Oh, welcome, welcome aboard.
Pansamantala nating puputulin ng video dahil magpapahinga tayo.
Welcome aboard. Nandito kami ngayon sa apartment dito sa South Carolina.
Pagkatapos nito ay kakain tayo sa Benny's kung saan tayo lilibre ni Kelly at ni Rajesh.
Dito tayo mag-stay.
Kung nagustuhan niyo ang video, please like and subscribe for more!
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!